Parang naiintindihan ko na bakit tayo sinakop ng Europa para sa spices. Charot! Here are some of the things we ate in Prague. So kung mapapansin niyo lahat ng meals sa restaurants, always three courses, appetizer, main course, and dessert. So, ito yung sinabi ng workmate ko. <laughs>
Teaser lang ba to?
Teaser! So, yun yung appetizer namin na cold cuts and salad, okay naman. Tapos yung para siyang talong na may cream cheese, yun yung pinakamasarap among those. Tapos, etong main course na pasta, okay naman, kulang lang sa tamis. Itong dessert, parang dewberry. Tapos, yung lunch naman namin the next day, yung soup, malasa naman siya in fairness. Tapos, nung nakita ko to, sabi ko, ay, P M one, charis, yun pala, duck. Tapos, may parang soft sponge bread. Tapos, itong Czech pancake na nakulangan ako sa tamis ng kondensada, <laughs> pero okay na din. Yung dinner namin, fancy schmancy na place. So, of course, tirador tayo ng complimentary bread. Kumuha din kami ng sarili-sarili namin coke, pero parang di natawa si Risha sa clip na yon. Yung appetizer, gulay na may parmesan cheese, di naman ako magulay, so di ko naubos. Yung fish and hash browns, okay naman, pero hindi siya filling. <laughs> Tapos, itong dessert, lasang gamot, yung cherry. Basta, tignan nyo na lang yung face ko. Ito ang dessert. Ito ang the best, yung I don't know how to pronounce. Lalagay ko na lang dito. Ayan, creamy yung ice cream, masarap yung strawberries, may Nutella, masarap yung donut. Ay, ang sarap. Chimney cake siya. Tapos, ito naman yung lunch namin kinabukasan. Parang siyang buffet style. So, dami kong nasa plato. And guys, may kanin, kaya ang saya namin. Ito naman malasa dahil may mga Pinoy na nasa kusina. At the cake took the cake. Wow, yun yung masarap yung dessert. Dito naman sa Chicken Master, para lang siya sa gilid na kainan. Tapos, ayun, nag-dinner kami doon. In-order ko yung hot wings and then yung noodles. Okay naman siya. And then last, itong sa airport, nag-spaghetti lang ako. And okay naman siya. Yun lang. Thanks! <laughs>